Hi, uh, magandang uh, araw sa inyo mga kababayan. Uh, ito po ang uh, inyong uh, lingkod, uh, Isko Moreno. Uh, ako po ay uh, may maikling uh, panawagan lamang na gustong gawin uh, sa kadahilanan na uh, may mga napapabalitang mga personalidad ng lungsod ng Maynila na sila ay mga tinaguriang uh, mga big time uh, drug pusher o drug queen sa lungsod. Ayon sa mga binitawang uh, salita ng ating N C R Director, uh, Director uh, General uh, Eleazar at mga iba pang ahensya ng gobyerno, that there is a certain barangay chairman o chairwoman na pinaghihinalaang uh, drug queen uh, dito sa lungsod ng Maynila. At ang nabanggit na pangalan na siyang tinatanong sa atin ng ating mga kasamahan sa media na itong uh, certain Gia Gomez Castro na barangay chairman uh, supposed to be sa Sampaloc, Manila ng barangay four eight four. Now, uh, bilang uh, pakikiisa ng pamahalaang lungsod ng Maynila, ako po ang inyong lingkod, uh, Isko Moreno, uh, ang alkalde ng ating syudad, ay nananawagan uh, sa pamilya ni uh, dating uh, Chairman Gia Gomez Castro para po maituwid natin ito mga datang uh, sinasabi sa publiko. Siya po ay hindi na po uh, chairman ngayon. Oh, siya po ay nahalal na chairman muli noong nakaraang barangay election. Oh, ngunit uh, noong April twenty-five, two thousand nineteen to June twenty-five, uh, siya po ay uh, nag-apply ng leave of absence uh, sa kanyang uh, opisina. At magpasa hanggang ngayon ay uh, siya po ay uh, hindi pa bumabalik sa kanyang opisina. At kaya nagkaroon uh, na rin uh, ng resolusyon ng barangay na siya ay uh, alisin at uh, yung rule of succession uh, under the local government code ay in-apply. So yung number one kagawad ay nag-assume ng kasalukuyang barangay chairman sa, sa barangay four eight four. O ngayon naman po, para sa kapanatagan ng lahat at patas na pagkakataong ibinibigay natin sa lahat ng tao, o, may kanya-kanyang claim, counterclaim ang mga individual.
Ako po ang inyong lingkod sa pamilya Guia Gomez, sa pamilya ni Guia Gomez Castro ay nananawagan. Ah, nananawagan at hinihikayat ko kayo na eh, kayo po ay uh, lumutang at uh, ipaliwanag ang inyong sarili sa mga bagay na nabanggit uh, laban sa inyo para naman sa ganun ay mabigyan kayo ng uh, pagkakataon na maipaliwanag ang inyong uh, sarili. Kaya po sa pamilya uh, ni uh, dating uh, Chairman Guia Gomez Castro, uh, eh, siguro ito po ang inyong lingkod. Anytime po, uh, pwede kayong magtungo sa aking opisina at uh, nang sa ganoon, eh, magpunta tayo sa pulisiya oh, na kung saan ay uh, doon masasabi natin kung ano nga ba ang katotohanan dito sa sinasabing mga uh, akusasyon-akusasyon ito. Ang inyong lingkod po ay uh, hindi naman po basta-basta naniniwala. Oh, in fact, uh, for so many instances ay uh, marami tayong mga suspect na inaharap sa mata ng publiko. Oh, uh, in fact, uh, meron din tayong mga wanted na pinahanap at nadakip sa lungsod at Maynila at maibalik muli sila uh, sa kamay ng husgado upang uh, mapatunayan kung sila ay may sala o wala. Itong mga ganitong akusasyon ay tanging uh, solusyon dito ay uh, to ex-chairman na uh, Guia Gomez Castro ay kayo po ay magpaliwanag sa opisina ng N C R Director ng P N, Philippine National Police at ng P D E A. Kung kakailanganin ninyo ang tulong ng pamahalaang lungsod, handa po kaming uh, tumulong sa inyo. Ito'y pagkakataong ibinibigay ko oh, para na sa ganoon naman, eh, kayo naman eh, eh, malinis ang inyong pangalan. Uh, but para naman sa ating kaalaman ng ating mga mamamayan na magpasa hanggang ngayon, simula nung siya ay uh, umalis, ay hindi pa po siya nagbabalik. May mga bali-balita na siya ay lumabas ng bansa. Uh, ayon sa data ng uh, immigration, siya ay lumabas ng uh, September uh, twenty-one, itong uh, kasalukuyang uh, taon. But be that as it may, siguro naman may mga kamag-anak pa kayo o mga kamag-anak na nanonood ngayon. O hikayatin ninyo ang inyong mahal sa buhay na ipaliwanag ang kanilang sarili. Ngayon mga kababayan, oh, on the side lang.
Nananawagan din ako sa lahat ng chairman na nakaupo, mga barangay official na nakaupo. Oo. Ito po ay uh, uh, paalala bilang ama ng lungsod ng Maynila. Huwag na huwag kayong uh, papatol sa droga, gagamit ng droga, at maging protektor o magbenta ng droga. Ipinapaalala ko sa inyo yan sapagkat mahigpit po yan na ipinatutupad ang pagbabawal. O, kung yan ay ipinagbabawal natin sa mga ordinaryong tao, mas mahigpit ang pagtingin natin sa mga barangay officials na nai-involve sa ganitong klaseng uh, illegal transaction or illegal na droga. Kaya, para na rin sa kabutihan ng lahat, para na rin sa kapanatagan ng kalooban ng ating mga mamamayan na masawata natin ang droga. In fact, for the record, ito po, makikita ninyo, mga bagong listahan ng barangay na na-clear na sa droga. O, ikinalulugod po natin yan bilang taong pamahalaan, bilang ama ng lungsod, na maraming mga barangay uh, officials at barangays ang uh, tumutupad na sa kanilang tungkulin at uh, lumalaban na rin na masawata itong uh, illegal drugs sa lungsod ng Maynila. Kaya po muli, uh, mabalikan ko kayo sa pamilya Castro. Uh, ang inyong lingkod bilang ama ng lungsod ng Maynila ay nananawagan sa inyo. At kung kakailanganin ninyo ang tulong ko, uh, ipagkakaloob ko po sa inyo nang maipaliwanag nyo naman ang inyong sarili at katatayuan sa mga nasabing uh, akusasyon. So, sa inyo pong lahat, mga kababayan, uh, umasa naman kayo sa mga tagalungsod ng Maynila sa maliit naming kaparaanan. Gagampanan namin ang aming tungkulin, pag-iibayuin namin ang aming responsibilidad at mga gawaing pambayan, uh, at uh, magpupursige po kami na laging mapayapa, malinis, maayos ang ating minamahal na lungsod ng Maynila at bawat barangay at pamayanan sa lungsod. Ngunit ako naman po'y nakikisuyo na rin. Buong kababaang loob nakikiusap sa inyo. Na kung maaari po sana, sa mga pagbabagong nangyayari sa lungsod, ng pagsasaayos, pinakikiusap ko po, tulungan niyo po kami. Makiisa po kayo. Magkusa na po tayo sa pagsasaayos ng lungsod ng Maynila. Hindi po namin kakayanin ito ng kami-kami lang. Kailangan po namin ng tulong ng lahat ng bahagi ng lipunan, mamamayan, anuman ang katayuan natin sa buhay, mahirap, middle class, o mayaman. Yan po, mga kababayan, ang panawagan ng inyong lingkod. Dahil walang magmamalasakit sa ating mga batang Maynila, kundi tayo rin kapwa batang Maynila. Magandang araw po. Pagpalain nawa kayo ng uh, Poong Maykapal. Manila, God first.